So, ayan na sila mga kalipad. Nauna na tayong mag-toss na hanggang Guiguinto, Bulacan. Malolos yan. Kaya bago tayo sumampa sa truck siguro mga parting Pampanga na siguro training ng club na paglalabanan natin. Kung saan natin nilalaban tong mga summer race. So low fly lang muna tayo. So mag-aantay lang tayo ng training na medyo malayo na sa BBCM Club kung decided na talaga kami na dun i-entry itong mga pang summer race. Breeder natin, no? Linisin natin. Nagtimpla na rin ako ng feeds nila, no? Para sa Monday nila, ito. Yung pink mineral with garlic. Tsaka yung tubig nila na may probiotic. So yun nga pala, I-reveal lang tayo. Ang dami nating sablay na pinair dito ng mga walang similya. So ngayon lang nangyari. So dahil siguro hindi pa nila adapted, no, yung pinaglagyan nila rito. So ito mga tested breeder ko to talaga, walang sablay ito mga ito pagka nag-itlog, lahat may similya. So binaklas na natin muna yung babae rito, no. Ito yung babae rito, binaklas na natin. Ito pa naman inaasahan ko na kukunan ko na pang BBCM, dalawang clutch. Dahil ito ang lolo't lola nito is apo, direct apo to ng overall. 2015 first overall Tacloban, 2016 first overall Tacloban, siya yung mismong direct ang apo. So ito naman, parehas din to, ito. Bali, anak ito ng third overall Tacloban naman din. Ito naman anak to ng third place ng Tacloban. Yan sa PHA. Kaya yung mga inaasahan ko, sila pa yung sablay itlog. So ito, hindi ko pa nakikita record nito kasi paanak ko na to. Kay paring Rico kasi yung record book na ito. So tinanggal ko na rin yung babae. So yan, tatlong breeder na yan. Yan ang mga sablay yung mga itlog. Wala tayong napakinabangan. So ito yung itlog na tinanggal natin, no? Mga walang similya yan. So 1 week na mahigit eh. Dapat to maitim na. Tsaka wala talaga siyang ano, similya. So mag-aantay na lang ulit tayo. Siguro habol pa natin hanggang tignan ko kung bago mag 25 o ikakasa ko uli. O after 10 days. Ayan. Ikakasa uli natin.